Pag umikot parang oblong.
Oh no!
Shall we begin? Let's begin now.
Mga boss, what is up? Today po mga boss, magpapapalit po tayo ng ating uh, rear tire. Syempre doon na tayo sa subok na yung Pirelli Angel. Same size po tayo, one hundred by eighty by fourteen. So tara!
So mga boss, ito nga po pala yung luma natin. Ayan, ayan ang itsura. So isa sa natutunan ko dito, dapat maintain lang yung tire pressure at least once a week para hindi ganito maging uh, itsura niya. See, hindi pantay ang kain. May mga umbok oh. Yan, dito manipis, dito hindi. Parang bukol-bukol siya.
So good side kay Angel Scooter, never ako ay dinulas. Maingat naman ako pero kampante ako gamitin. Hindi ako nag-aalangan habang nagmomotor. Dual compound na po ito kaya hindi madali mapudpod. May butas na din tong gulong natin na to. Tsaka mga crack. Wala, hindi maiwasan. Pinapasakan ko na lang sa mga vulcanizing, uh, bayad eighty. Bale mga boss, two years and seven months ko na siyang gamit sa city drive. Bihira lang mapalayo. Yung Click version three, one hundred by eighty by fourteen na din yung uh, stock tire size niya. Yung sa version one at version two, kasi isa yung stock tire sa mga issue niya, kaya pinalitan na siguro nila. Kagandahan sa one hundred by eighty, mas stable siya kumpara sa stock tire. Hindi mo ramdam yung mga uneven sa daan. Kaya swak na swak to. Ito naman boss yung front tire natin, ninety by eighty by fourteen. Kasabay, kasabay lang din to nung uh, rear tire natin. Nauna lang mapudpud yung sa rear tire. Makapal pa oh. May isang butas na din. Pwede pa to. Kaya likod muna yung papapalitan ko. So mga boss, huwag natin patagalin. Punta na tayo kay D J Mowcee. Tara!
So dito na po tayo ulit kay D J Mowcee sa Cubao. Suportahan po natin itong shop na to. Kung titignan, medyo maliit yung shop niya pero quality yung mga tools and equipment. Genuine ang mga Honda parts niya at magaling yung mekaniko. P M nyo lang siya sa F B account niya para sa mga services na kanyang ino-offer. Alright?
I love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it one hundred. Don't need a bank, no, I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold Shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.
So mga bossing, all goods na po ang ating uh, rear tire. So bagong palit, kapit na kapit na naman. Pero wag pa rin natin kalilimutan na kahit gaano kaya high quality ang mga pyesa o kahit anumang nilalagay natin dito sa ating uh, motor, lalo na yung gulong, eh nakadepende pa rin po when it comes to safety. Nakadepende pa rin po sa ating mga poging rider ang ating safety. So enjoy lang po tayo lahat. See you on my uh, next video. Ride safe po tayong lahat.